At may buena mano na tayo sa Lalamove kay Ma'am Elvira na taga Marikina. Ang order niya ay hipon, galunggong at itong bangus dagupan. Pinakaliskisan niya tapos idadaing ko daw. Ang aga-aga, meron na tayong buena mano agad. Dadaingin lang to, Bi. Kaya sa mga idol ko dyan, order na. Igas mo, ha. Pukpok ka sa akin. Ang mga idol, oh. Mataba.
Dahil na taba, ano.
Hey.